Hi guys! Uwi na ako. Ako lang mag-isa. So mainit ngayon, maaraw, pero may snow. Malamig. Ayan o. Ako lang mag-isa. Tara, samahan niyo ako umuwi. 6 hours lang ako. Si Diane nasa Prague. Siya yung pumunta doon para magtinda. Tapos nag 6 hours lang ako. Kasi nag 4 hours ako nung nakaraan. Tapos ngayon 6 hours ako. Tapos si Diane wala. Maglalaba na lang ako sa bahay para pagdating niya, okay na yung labahin. Kaya samahan niyo ako. Walang masyadong sasakyan, guys. Maganda yung panahon ngayon. Maaraw, tapos hindi ganun kalamig. Pero malamig pa rin naman. So, nandito na ako sa bahay namin. Yan, medyo patunaw na rin yung mga yelo. Dito sa bahay, kami lang yung tao kasi nagbakasyon yung may-ari. Tsaka yung sa taas namin, wala siya. So, tingnan natin yung likod ng... Pagka winter, pinapasok ng landlord namin yung mga halaman niya. Ayan o, dami yan. So, wala na, patunaw na talaga yung snow. Kaya, yan, parang may gubat. <laughs> So, nagluto ako kahapon ng ulam. Yung giniling. Yan. Ulam namin, iniluto ko yan kagabi. Tapos, yan na rin yung binaon ni Diane. Tapos, may kanin pa dito. Yan na rin yung tanghalian ko. Malamang baka hapunan din namin yan. So, ganun lagi. Pag may mga tira, o hindi na, ano, sobra, inuulam pa rin namin. Para, syempre, hindi sayang. Yeah. Kain muna ako, tapos maglalaba ako. No. Laba ako. So, ayan. Ayan yung lalaba namin. Tatanong about sa washing. So, Meron pong mga uupahan na kumpleto ng gamit. Meron namang hindi kumpleto ng gamit. So, etong inupahan namin, may washing na siya. Tapos, kumpleto yung kusina. Pero yung sa bandang bed, wala talaga. So, kailangan bumili kami ng bed, ganun. Pero meron hong inuupahan na lahat talaga wala. So, meron naman kumpleto talaga. Makikita nyo naman yun sa post nila kung kumpleto. So, meron ng washing nakalaan dito sa amin. So, ayan. Yan yung ginagamit namin. Sa may-ari talaga yan. Nakaano talaga yan. Kung dorm naman po ang aanihan nyo, may nakalaan talagang washing machine doon para sa lahat doon na nakatira. So, meron dihulog, meron ano, yung talagang ano na, ganto lang. So, minsan, yun nga lang, mahirap pag sa dorm. Kasi nga, marami kayo, di ba? Minsan, isa o dalawa lang naka-alat na washing. So, ano, pipila ka, mag-aantay ka, ganun. So, meron din sensitive na tao pagka maingay kasi ang washing, di ba? So, yung iba hindi nakakaintindi na yung time na yon, yung ano mo, makakapaglaba ka, ganun. So, sa pag nagdo-dorm ka din, mahirap. Kasi nga, talagang todo pakisama ka, todo unawa, ganun. Kaso lang, may mga tao talagang hindi tayo maiintindihan. Iba-iba yung pag-iisip, iba-iba yung pag-uunawa. <laughs> Kaya yung iba talagang naghanap na lang ng bahay para kahit anong oras maglaba, okay lang, di ba? Walang papansin sa'yo, <laughs> walang huhusga sa'yo, gano'n. So, yun ho, yun yung ano dito, yung kinaganda pag may bahay ka o nangungupahan ka ng solo mo. Ay, tara, kain po. Nananakit yung tuhod ko na itong kanan. Yung pinakatuhod talaga, yung parang cup ng tuhod.
Yung tuhod ko guys, sumasakit. Ito lang yon, yung December ko lang nararamdaman. Pag matagal akong nakaupo, dun ko siya nararamdamang masakit. Yung pinaka parang tuhod talaga ha, dun lang siya. Wala, hindi siya yung nangangalay. Basta masakit siya. Basta na sobra, matagal akong nakaupo. Eh, nakaupo kasi kami nagwo-work. Tapos pag maglalakad naman ako, nawawala naman siya. Basta pag matagal lang ako nakaupo. Sarap kumain pagka ano, pag winter. Pero kahit ano naman, masarap kumain. Dito, pag nami-miss mo yung mga ibang pagkain, gagawa ka na lang ng ano mo. Gusto mo. So, tapos na po ako kumain. Napapansin nyo, hindi pa ako naghuhubad ng jacket. Kasi nga, malamig pa dito sa baba, sa bahay namin. Mamaya na ako maghuhubad ng jacket. Kasi, bago kami umaalis talaga, binubuksan ko talaga yung bintana. Ayoko kasing tawag doon, yung molds. Yung parang aamagin. Kasi ganun ho yung ano, hindi naman kami nag-heater. Hindi talaga kami nag-heater kasi nga, hindi naman talaga ako mahilig mag-heater. Hindi ako makahinga. Hindi din naman din ako ano, kaya ano, pagka papakalmahin ko lang yung katawan ko, tapos maya-maya okay na ako sa dito, kahit walang heater. Tapos sasarado ko lang yung bintana. Ang nagiging problema ng mga bahay dito is yung ano, yung mga nagkakaamag. Yan guys, nakasalang na ako. Ang ganda ng araw oh. Ang sarap na itong lumabas kaso wala si Diane eh. Tsaka naglalaba ako. Wait ko lang yun, mga 45 minutes, 35 minutes. Ganun. Tapos, tupi ako. Yung bed namin, makalat. <laughs> Aayusin ko yan. Maglilinis ako.